Guys, ayan, second batch na namin ang pagkuha ng mga products ni Ate Rosmar kasi go tayo, di ba?
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala
Hindi tayo magpapatalo.
Yes, di ba tayo?
napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay flat, kaya pala. Kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, tas samahan pa ng nakakabighani mong ngiti, masasabi sa sarili mo, ikaw din ang wagi.
Oh.
Mas okay di ba kung maganda ka na tas may
Na.
Yes, ate.
salapi? Yan ang Rosmar kagaya ko, ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Ate, ano lang? Marian. Hello, thank you so ano po, Marian po, no?
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din, nang hindi ka tama rin, tumingin sa salamin, kasi ang resulta napakaraming nagpatunay.
Ayan, bumili si Ate Marian sa akin ng lip tint. Thank you so much, Ate Marian. Shout out po.
Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay, dahil ang Rosmar kagaya ko napaka-the best.
Thank you. Yes.
Kaya ingit-ingit na lang ang mga marites, kasi ang skin talagang yayamanin. Confidence ka sa sarili kahit nasa nodalin. Isang tip lang mga beshi, kung di mo pa alam, pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa kalam.
Nakakailang tanong ka na.
At ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi niya ang skin ay glass.
Okay na yan. Hawakan mo na.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mo pansinin ang mga nambabash, habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Kain ng anak ko, one hundred pesos na lang. Dating three hundred plus. Ay, okay, kuya, doon sa kabila.
May mga marites na kumambash wagas, nagkakaroon ka ng inggit, kami nagkakakash.
Magaganda yung mga dress namin. Yay!
Lahat ng produktong nilalabas ay malakas.
Thank you, thank you.
For the second time around, Rosmar lang ang malakas. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Kapal na po siya kumikinis. Nay, maganda po ito, Rosmar product po ito. Opo, maganda po ito, Nay.
Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Pantanggal po ng mga freckles. Maganda po ng mga Wala naman ako fifty, Nay.
Di maitatanggi niya ang skin ay glass.
Oh, fifty, sige, G.
fifty po.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
fifty. Sige po, fifty. Thank you so much, Nay.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash, habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Hindi yan peke. Hindi po, wala pong peke, Nay. At kami po, kami po ang gumagamit niyan. Thank you, Nanay!
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Thank you so much po. God bless you talaga. Mag-hi ka po. Hi ka po. Hi po. Thank you po, Nay.
Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Ate, bumili. Bumili si ate ng isang lip tint. Yay!
Di maitatanggi niya ang skin ay glass.
forty-nine pesos lang po, ate. Wala.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Wala po. Oo nga, papasko. Wala po.
Huwag mong pansinin ang mga
forty-nine pesos lang po.
Ma'am Rosmar, papasko naman kami.
nambabash, habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Kapit-bahay.
Ate!
Ang
Yay!
Kapit-bahay!
ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Sige pa, ate, wait lang po.
Oo, oo.
Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay flat, kaya pala
Ayan na, ate. Yay! Thank you so much po! Thank you!
Kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, tas samahan pa ng nakakabighani mong ngiti, masasabi sa sarili mong ikaw din ang wagi.
Wait lang ate. Thank you so much, ate! Yay! Another benta! Love you! Thank you so much po!
Mas okay di ba kung maganda ka na tas may salapi?
Bumili na.
Yan ang Rosmar kagaya ko.
Tayo, ayan.
Ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Guys, thank you so much! Thank you so much!
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din nang hindi ka tama rin.
Pili lang tayo. Papaya, pwede, pwede dyan sa face mo and body.
Tumingin sa salamin kasi ang resulta napakaraming nagpatunay.
Pwede, pwede na yan, kuya.
Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay, dahil ang Rosmar kagaya ko napaka the best.
Ayan! Thank you so much! Isa! Oh, dalawa na.
Kaya inggit-pikit na lang ang mga marites, kasi ang skin talagang yayamanin.
Isa na lang, kuya. Para dagdag pa eighty pesos. Kuya, sige na, kuya. Dalawa na. Yes!
Confidence ka sa sarili kahit nasa modeling.
Yes!
Isang tip lang mga beshi, kung di mo pa alam, pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa kalam.
May piso pa kayo dyan.
Mamaya po lahat.
Kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Go.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Bumili na kayo sa Vape Roots na dito kay Kuya.
Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Go pa, go pa, go pa.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Yes! Punta na po kayo kay Ate Presi dito sa Tagaytay Branch.
May mga marites na kumambash wagas, nagkakaroon ka ng inggit, kami nagkakakash.
Ayan, bumili na kayo ng ating mga products nila Ate Presi. Thank you so much.
Lahat ng produktong nilalabas ay malakas.
Yes! Thank you, Ate.
For the second time around, Rosmar lang ang malakas.
Dami, grabe Kanina pa bumibili si ate.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala
Presi.
Ayun, again, thank you so much, Ate Presi.
naka-Rosmar kagaya ko.
Bumili po ng dalawang lotion.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya
Grabe.
Bumili na po.
pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Ito na lang, pinakamura. Isa lang.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Ate, baka libre pa yan. Joke lang. Oh, thank you, ate.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Thank you so Thank you so much.
Di maitatanggi na ang skin ay glass.
forty-nine pesos lang yan.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Ikaw, ate. Ito naman, kung gusto mo mag-lighten yung ano mo, yung balat mo, ito nakakaputi talaga to.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
fifty-nine pesos lang yan, ate. Makapal na to, ate.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala
Makapal na to. Malaking tulong na to, ate. Ayan, ate. Ate, forty. Yay! Ate,
napaka-sexy ng iyong body
Ayun o.
fifteen. Oh, forty-nine pesos.
tapos tummy ay flat, kaya pala
Oh, oh, M, M.
Kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, tas samahan pa ng nakakabighani mong ngiti, masasabi sa sarili mong ikaw din ang wagi.
Flower shop, ate. Shout out natin Joy. Hi, guys! Bumisita na kayo dito kay Ate Joy sa flower shop dito sa Tagaytay. Thank you so much.
Mas okay di ba kung maganda ka na tas may salapi?
Thank you so much. Po, si Ate Judith bumili po dito sa ating Kojic Papaya Soap.
Yan ang Rosmar kagaya ko. Ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Kaya bumili na po kayo sa mga bulaklak niya. Ayan, napakaganda.
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din nang hindi ka tama rin.
Ayan, thank you so much. Thank you so much. God bless you po. Thank you po.
Tumingin sa salamin kasi ang resulta
Bumili din po. Yeah.
Yeah! May bumili na.
napakaraming nagpatunay.
Hey!
Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay, dahil ang Rosmar kagaya ko napaka the Kaya inggit pikit na lang ang mga marites, kasi ang skin talagang yayamanin.
Thank you so much, ate. Hi,
Confidence ka sa sarili kahit nasa modelin.
Yeah!
Isang tip lang mga beshi, kung di mo pa alam, pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa kalam.
Thank you so much, ate. Ito po.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Ayan. fifty. Ayan! Guys, bumili si ate. Thank you so much po.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Buksan ko daw, be. Buksan mo, sabi ni nanay.
Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Hi, guys!
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Bumisita kayo dito sa Tagaytay Flower Shop ni Ate Julie. Ayan, tignan mo yung mga flowers na kaganda, di ba?
Huwag mong pansinin ang mga nambabash, habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Yan, thank you so much. Thank you so much.
May mga marites na kung mambash wagas, nagkakaroon ka ng inggit kapag nagkakacash. Lahat ng produkto nilalabas ay malakas.
Dito, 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 dito.
For the second time around, Rosmar lang ang malakas. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala
Ano yung binili?
Bumili si ate.
naka-Rosmar kagaya ko.
Thank you.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Isa pa, isang black. O, isang black pa daw. Isang black.
Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Yay! Kuya, pa-picture.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Kaway lang po. Sasama po kayo sa video.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash, habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Kaway lang.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Bibili na siya. Bibili na siya.
Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash, habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala
Si Ate Judith! Bumili na na!
napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala.
Sige na, dress. Yay! May dress pa!
Kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, tas samahan pa ng nakakabighani mong ngiti,
Ah, picture, picture. One, two, three, go.
Ayan, thank you so much kay ate.
masasabi sa sarili mo, ikaw di ang wagi.
Kumuha siya ng ating Rosmar clothing.
Mas okay di ba kung maganda ka na tas may salapi? Yan ang Rosmar kagaya ko, ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Thank you so much kay ate. Bumili siya. Ito nga pala yung flower shop nila, Maker's Flower Shop dito sa Tagaytay. Kaya kung ako sa inyo, dito na kayo bumili.
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din, nang hindi ka tama rin, tumingin sa
Ayan, thank you so much, ate.
Ate, ito po yung lotion na binili nyo na.
salamin, kasi ang resulta napakaraming nagpatunay.
Buy one, take one for only three forty-nine pesos. Ate, thank you so much.
Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay, dahil ang Rosmar kagaya ko napaka the best.
Liza and Mark, visit po kayo kung gusto nyo po ng magagandang flowers. Thank you, ate.
Kaya inggit pikit na lang ang mga marites,
Two, three, go.
Ayan, si ate bumili sa atin ng lip tint.
kasi ang skin talagang yayamanin.
Maraming maraming salamat po.
Confidence ka sa sarili
Oh.
Ayan na, dumudukot na, dumudukot na guys, dumudukot na, dumudukot na.
kahit nasa modelin. Isang tip lang mga beshi, kung di mo pa alam, pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa kalam.
Ayan na, ayan na, oh, ayan na, dumudukot na. Ayan na, may one K. Thank you so much po.
Ang At ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
So much. Ayan na guys! Thank you so much po. Thank you.
Two, three, go.
Ayan, nakabebe- nakabenta na naman tayo ng Rosmar Clothing.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Pwede mo siya ate pang ano, pang regalo sa Christmas.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Eto te, yung pink natin maganda.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash
Last na lang lotion eh.
Te, yung
habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Grabe lakas ni Rain sa
May mga marites na kumambashwagas, nagkakaroon ka ng inggit, kami nagkakakash.
Dalawa! Ayan na si ate bumili. one hundred dalawa. Okay, pamigay na natin to. Let's go!
Lahat ng produktong nilalabas ay malakas. For the second time around, Rosmar lang ang malakas.
Bigayan, no? Maganda bigayan, no?
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Maganda bigayan ni Aaron, no? A, A, A ka muna. A.
Hey, yay!
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Ay, thank you so much po sa nagbili sa amin. God bless you talaga.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y
Thank you po sa inyo, sa mga bumili po. Yeah!
four fifty, let's go!
gumaganda at nagkakaroon ng cash. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Yay! Oh guys, bisita kayo dito kay Ate Gemma sa flower shop niya dito sa loob ng Tagaytay. Ayan! Thank you so much, ate.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Hey, pera na ate.
Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Oh, punta.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Ayan, nahihiya siya. Pero binilan po kami apat na Kojic sabon. Ayan, napakaganda. Kaya, go na tayo.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Ah, sige na, ikaw, Lintin, pang kapatid mo to, kuya. Kuya, sige na, forty-nine pesos lang.
Napaka-sexy ng iyong body
Hindi matatapos yung
Eh!
tapos tummy ay flat, kaya pala.
gupit ni Kuya, pabibigay. <laughs>
Kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, tas samahan pa ng nakakabighani mong ngiti, masasabi sa sarili mong ikaw din ang wagi. Mas okay di ba kung maganda ka na tas may salamin?
Kuya, bili ka na din.
Yan ang Rosmar kagaya ko, ang benefits ay hanep,
Bubble gum.
Kaya nga, ay, ano naman na tayo?
nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Ayan o, ganyan o, ganyan o, ganyan.
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din nang hindi ka kamarin.
Ganyan. Nakakatanggal ng dryness to. Bab- lasang bubble gum.
Tumingin sa salamin kasi ang resulta napakaraming nagpatunay.
Bubble gum flavor. Yes. Kuya, ito favorite ko kaya ito yung nila.
Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay, dahil ang Rosmar kagaya ko napaka the best. Kaya inggit pikit na lang ang mga marites, kasi ang skin talagang yayamanin.
Si kuya bumili ng dalawang lipid sa akin.
Confidence ka sa sarili kahit nasan mo dalhin, isang hit lang mga beshi.
Hindi ko alam kung kanino niya ibibigay. Oh, grabe, pwede na.
Kung di mo pa alam, pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa kalam.
Thank you so much.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Dalawang lip. Ayan!
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Guys!
Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Guys! Pumunta na kayo kung gusto niyo magpagupit. Nakayo naman kayo sa Tagaytay.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Dito na kayo sa Patok, Tagaytay at Barbershop. Thank you so much.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Kuya, bili ka na din. Okay lang, huwag ka magpagupit.
May mga marites na kumambashwagas, nagkakaroon ka ng inggit, kami nagkakakash. Lahat ng produktong nilalabas ay malakas.
Oh, pampagupit.
For the second time around, Rosmar lang ang malakas.
Hindi nga. Eh.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat.
Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Napaka-sexy ng iyong body, tapos
Magic ano?
Naka-video po tayo.
tummy ay black. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Ma- Magic Touch. I-video, i-video din natin.
Di
Panoodin niyo po
Bumili po ito ng
maitatanggi na ang skin ay glass.
kami sa R Mansion House. Sa TikTok.
Ibig sabihin Rosmar lang ang
Ito po.
ilang
malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash
Isa lang yan. Pinalo ko.
promo na po yan.
ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Promo, promo na. Yay! Oy, bumili! Anong name niyo po?
Ano lang, ito nga lang kasi talaga yung pinaka-favorite.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat.
Ang last batch po natin ng lotion ay binili po ni Sir Ray.
Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Thank you so much po.
Napaka-sexy ng iyong
Yay!
Thank you po.
body, tapos tummy ay black. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Thank you po. Thank you.
Di maitatanggi na ang
Sige.
Magkano, magkano?
skin ay glass.
Magkan, uh, may ano ka ba dyan?
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Times mo nga muna lang.
Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Pag binenta, kayo na po bahala. At, at actually, meron kami resellers package nito. Pag ano, actually ano, one hundred pieces na itong Milky Bar, two thousand five
Ang ganda at
two five.
hundred lang.
ang kinis pa ng iyong balat.
Pero pag binenta mo to sa market, fifty-nine pesos, ang magiging kita mo, three thousand five hundred plus.
Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Bali, ang magiging kita mo, five thousand five hundred, labas mo yung two five mo.
Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay black. Kaya pala kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, sasamahan pa ng nakakabighani mong ngiti.
So, anong gusto mo doon? Ayan po, bumili po sa akin si, ano po pangalan mo? Ma'am si Alan, maraming salamat po sa ating lip tint na twelve pieces, bumili siya twelve pieces, at one hundred pieces na Milky Bar!
Masasabi sa sarili mo, ikaw din ang wagi. Mas okay din ba kung maganda ka na tas may salapi? Yan ang Rosmar kagaya ko. Ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Ayan, ayan guys.
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din nang hindi ka tama rin tumingin sa salamin.
Ayan, si Ma'am Shi. Ma'am Shi Lay!
Kasi ang resulta napakaraming nagpatunay.
Ayan, maraming salamat po.
Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay.
Ayan. O, di ba? Perfect. Bilang na kayo dyan.
Dahil ang Rosmar kagaya ko napaka the best. Kaya inggit-pikit na lang ang mga marites.
O, bilangin natin.
Kasi ang skin talagang yayamanin.
Bilangin mo ang one hundred pieces na yan. Ayan po, clothing po, one hundred pesos lang.
Confidence ka sa sarili kahit nasan mo dalhin.
Napakaganda ng mga, mga Rosmar clothing.
Isang tip lang mga beshi, kung di mo pa alam, pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa kalam.
Ito po, open niyo po yan. Ito maganda. Ang pwede niyo ito ibenta ng ano, one fifty, one eighty. Tignan mo naman ang ganda naman yan.
Ang ganda at ang kinis pa
May
Hindi nga.
ng iyong
May
package talaga.
balat.
package talaga.
Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Yes. Babalikan po namin kayo sa sabon po.
Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay black.
Oo.
Kaya pala naka-Rosmar kagaya
May oras mo kasi kami maano eh.
Opo, five P M.
ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Anong oras po kayo? Anong oras po kayo nag-close?
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Ano oras po kayo nagsus nag-start? Malapit na naman po. Sabi, benta mo dito. Ate, malapit na yung time.
May mga marites na kumambash wagas.
one hundred pesos.
Nagkakaroon ka ng inggit, kami nagkakakash.
Malapit na yung time.
Lahat ng produktong nilalabas ay malakas.
Lang iyan. Kumuha ka na na. Yung pangbenta mo na.
For the second time around, Rosmar lang ang malakas.
Ganda.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Valentino ba? Valentino.
Napaka-sexy ng iyong body, tapos tummy ay black.
Hindi, ano po yung
Kaya pala
Tailoring.
Sale, ano?
naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass.
Tailoring, ayan. Ayan po si si nanay, tatay, Nanay, thank you, thank you so much po.
Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash.
Bumili po sila ng dalawang Rosmar Glow.
Habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Ayan, kaya mag-visit na po kayo dito sa Tolentino Tailoring po.
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat.
Ayan, dito lang po ito sa sa Palagaytay.
Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Ayan, Tagaytay.
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas.
Si Kuya po!
Huwag mong pansinin ang mga nambabash.
Si Kuya!
Habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash.
Si Kuya! Akala ni Kuya, mabango tong nabili niya. Hindi na pwede!
Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat. Kaya pala napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat.
Ito po!
Kaya pala kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti,
<laughs> May exit, no?
Ayan! Bili na
kasamahan pa ng nakakabighani mong ngiti.
Ay, meron tayo kuya dito natin!
Masasabi sa sarili mo, ikaw din ang wagi. Mas okay di ba kung maganda ka na tas may salapi?
Ayan, bibili na yan si Kuya! Ayan, di ba Kuya?
Yan ang Rosmar kagaya ko.
Bibili na siya!
Ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet.
Ayan, may black po tayo.
Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din nang hindi ka tama rin. Tumingin sa salamin kasi ang resulta napakaraming nagpatunay. Nagmumukhang teenager kahit na mga nanay.
Eh.
Dahil ang Rosmar kagaya ko napaka-the best.
Thank you so much, Magic Stars and Momshi Alan and Momshi Ray.
Kaya inggit pikit na lang ang mga marites. Kasi ang skin talagang yayamanin.
Love our Mansion Worker!
Confidence ka sa sarili kahit nasa nodalin. Isang tip lang mga beshi, kung di mo pa alam. Pag sinabing Rosmar kagaya ko, matik sa alam. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko.
Pwede pa regalo sa ano?
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mo pansinin ang mga nambabash. Habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash. May mga marites mong mapashwagas. Nagkakaroon ka ng inggit, kami nagkakakash. Lahat ng produktong nilalabas ay malakas. For the second time around, Rosmar lang ang malakas. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash. Habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat. Kaya pala naka-Rosmar kagaya ko. Di maitatanggi na ang skin ay glass. Ibig sabihin Rosmar lang ang malakas. Huwag mong pansinin ang mga nambabash. Habang ika'y gumaganda at nagkakaroon ng cash. Ang ganda at ang kinis pa ng iyong balat. Kaya pala
Thank you, Kuya Mikey!
Napaka-sexy ng iyong body tapos tummy ay flat, kaya pala. Kung nais mong gumanda, sumeksi at pumuti, tas samahan pa ng nakakabighani mong ngiti, masasabi sa sarili mong ikaw din ang wagi.
Last six minutes. Andito na ba lahat?
Mas okay di ba kung maganda ka na tas may salapi? Yan ang Rosmar kagaya ko. Ang benefits ay hanep, nakakaganda na tas nakakataba ng wallet. Kaya ano pang hinihintay, tara itry mo din nang hindi ka tama rin.